Guys, so ayun nga guys, may kwento ako sa inyo na sobrang hirap noon compare ngayon. 'Di ba dati is pumipila tayo tapos magpipila pa tayo ng form para lang malaman natin kung sino yung sender at receiver natin sa padalaan. Dati kasi is pumipila tayo kahit sobrang tirik ng araw na pupunta tayo sa mga padalaan like LBC, Palawan, Cebuana, ganon, na dati is, syempre yung mga nagpapadala sa atin is nasa probinsya, nasa ibang bansa, tapos pipila pa tayo para lang makuha natin yung mga pera. Dahil ngayon, bagong Pilipinas na, ngayon napadali ang pagkuha ng pera dahil sa GCash lang. Ang GCash kasi is kailangan naman natin sa GCash is verification. Dapat is verified yung GCash natin. So, sa GCash na yon is, syempre, madali. Madali talagang magpadala yung mga kamag-anak natin, pinsan, kaibigan, at nasa ibang bansa. Hindi na tayo pipila sa Cebuana, Palawan, LBC, dahil sa GCash is, ay nako, talaga, perfect na perfect talaga na madali lang magpadala ng pera. Hindi ka napipila, hindi ka na pawis na pawis na yung gigising ka ng umaga is kukunin mo yung pera mo sa Cebuana or Palawan or etc. man lang yan. Sa GCash is transaction lang naman ang kailangan natin. At wag mong ibibigay yung OTP mo lang. So, di ba, bagong Pilipinas talaga, GCash na ang madaling gawin ngayon. At meron pala akong nahuli, guys. Sa GCash is pwede ka din magbayad ng bills. Plus, meron pa yan na transfer for bank to bank or GCash to bank transfer. O, di ba? Sulit na sulit talaga sa GCash. Di ka na mahihirapan na pumila pa sa Cebuana or sa Palawan or Western. Dito lang sa GCash, mapapadali ang transaction mo. Kaya dito ka na sa GCash. Bagong Pilipinas, di ba?